Ang mga kritiko ay tumuturo na walang radio telescope na nag-ulat pa ng pagkakadetekta ng anumang artipisyal na signal mula sa three I slash Atlas sa kasalukuyang pagdaan nito sa ating solar system. Ang kometa ay umabot sa perihelion noong Oktubre dalawang libo dalawampu't lima at ngayon ay nasa likod ng araw mula sa perspektibo ng Earth na ginagawang pansamantalang imposible ang direktang obserbasyon. Gayunpaman, ang observational gap na ito ay nangangahulugan din na ang komprehensibong radio surveys ng bagay ay nananatiling hindi kompleto. Ang tugon ng scientific community sa mungkahi ni Loeb ay sumasalamin sa maingat na skepticism na tumutukoy sa modernong astronomiya. Habang ang statistical alignment ay kapansin-pansin, ang mga hindi pangkaraniwang pahayag ay nangangailangan ng hindi pangkaraniwang ebidensya, at ang radio silence mula sa kasalukuyang mga obserbasyon ng three I slash Atlas ay nagpapahina sa kaso para sa artipisyal na pinagmulan. Ang mga natural na paliwanag para sa parehong wow signal at sa hindi pangkaraniwang mga katangian ng kometa ay nananatiling scientific consensus.